Now guys, welcome po sa ating channel, Marwin dela Cruz TV. Po, nangangawil po tayo guys. Nasa gitna po tayo ng dagat. Guys, nasa gitna po tayo ng karagatan guys, oh. Mga po yan guys, mga barko. Yun yan guys. Ayan na nga, nakadali na naman po ang aking kasama mga kaibigan. Ayan po siya guys. Kailang huli na rin po kami mula kanina. Oh, jackpot guys. Oh. Yan naman guys, ang isa namin nahuli guys. Ah, ganyan lang kabilis guys. Ah. Ah, guys.
Yan guys, oh, guys.
Yun.
Oh, guys, huli oh.
Ah, segundo lang. Segundo lang po mga kaibigan. Segundo lang po. Nakahuli naman po kami.